Nagdala na naman sila ng kahong-kahong sardinas. Lulunurin nila ang ating mga lupa. Pero papalitan nila ng sardinas. Alam mo ang sinabi ko, kung maitayo na ninyo ang mga dam na yan sa Ilog Chico, sino ang titira sa tubig na maiipon at lulunod sa mga bayan doon? Mga buhaya. At ano ang kakainin ng mga buhaya? Hindi tao! Ka George, sasama ako bukas. Diyan, itatayo ang Chico Dam two. Maaapektuhan ang baryo ng Bugnay, Bituagan at Annabel, at lahat ng karatig baryo. Dijay T. Ilimi, Bugnay.
Napintas, Ama.
Maligayang pagdating sa Rebo, Klerko Fascist.
Napakaganda.
Kaya pala ninyo ipinaglalaban, Ama.
Ano? O yung mga magazine,
Ikaw ang lalaki, ikaw kakaba.
Ama, magandang gabi.
Ako dahil akong babae.
Sigurado.
Ah, meron pa bang gusto magtanong? Okay, malinaw na. Lalakad tayo ng alas tres para nasa ambush site tayo ng mga bago magliwanag. Magpahinga na kayo lahat. Bok, paano nga pala magiging posisyon ng backup?
Ka George, ah, dito nga natin ipuposisyon sila Ka Susan, Ka Badong, Ka Rita. Ngayon, ah, dito tayo.
Ama, tuloy ang lakad bukas.
Kaya nga narito kami para sumama sa inyong lumabang bukas.
Ama, pabayaan niyo na kayo makipaglaban sa mga kaaway. Gaya nga nasabi ko sa inyo noon, mas kailangan ka sa legal struggle.
Aanhin ko pa na legal struggle na yan. Kung lubog na sa Chico ang mga bundok na ito.
Ama, malapit na rin ho tayo siguro magtagumpay. Hindi nga ho ba sinuspindi yung tungkol dun sa mga dam?
<laughs> Kulang pa yan, Kambo. Kailangan kansilahin nila ang project na yan.
At napilitan lang silang suspindihin yan dahil lumalaban tayong mga umili. Maaaring magtagumpay ang ating mga anak at mananatili sa kanila itong lupain ito na lupang Kalinga. Ka George, kanina, galing ako sa Bituagan. Kinausap na naman ako ng mga ng militar na pukor.
Nabalitaan ko nga.
Nagdala na naman sila ng kahong-kahong sardinas. Lulunurin nila ang ating mga lupa. Pero papalitan nila ng sardinas. Alam mo, sinabi ko, kung maitayo na ninyo ang mga dam na yan sa Ilog Chico, sino ang titira sa tubig na maiipon at lulunod sa mga bayan doon? Mga buhaya. At ano ang kakainin ng mga buhaya? Hindi tao! Ka George, sasama ako bukas.
Gustuhin ko man talagang hindi pa pwede. Matagal nang pinag-usapan yan sa regional committee. Kasi ayaw nilang makompromiso yung katayo mo bilang pangat. Bilang kinatawan ng legal struggle laban sa Chico Dam. Ama, pag may nangyari sa'yo, paano na?
Matagal na sa akin to. Gamitin mo na ito, Kambo.
Maraming salamat, Ama. Malaking karangalan po ito sa akin.